Lakad ako na. Ah, South Harbor yata. Double check ko lang. Sir, South Harbor. Pier thirteen. Pier thirteen, South Harbor.
Coast Guard, National Capital Region, Central Luzon, over.
Pier thirteen, one three.
Coast Guard, National Capital Region, Central.
Humito sa barko. Sir, sir, dati po ba pwedeng daanan yan?
Talagang ano. Opo, pwede po daanan po dati to. Ah, ito yung passageway. Papunta dito sa bridge.
Opo. Sir, sir, paki-describe naman po, gaano katigas yung bakal na yan ah, para po tuma tumagilid ng ganyan dahil sa pwersa ng tubig?
Tapos, ah, ito po, pwede pong ah, dito pagka may search and rescue or nag, nag close quarter battle ang mga U S, U S ah, ah, forces, yung mga U S Coast Guard, pwede siyang mag-ano dito, mag, maglambitin.
Yes, ito, kausap natin ngayon si Commodore Lim, ang, ta ang uh, Task Force Central Luzon uh, District uh, Commander.
Kahit dalawa, tatlo na pwedeng maglambitin. Ngayon, sa sobrang lakas ng, ah, ng buga ng tubig, ay nabali itong mga port railings.
So pakinggan natin sila pinapaliwanag niya. Mhm. Sir, so pinapaliwanag niyo po kanina, kahit dalawang tao kaya pong umakyat sa bakal na yan nang hindi po yan nagagalaw.
Hindi yan nagagalaw sa sobrang ah, tigas nitong bakal na to.
Aha.
Kasi ginagawa natin to parang ah, pang close quarter battle kapag ka umakyat yung mga U S Armed Forces, yung U-, especially yung U S Coast Guard, pero hindi ito nati-, na nagagalaw.
Mhm.
Pero ngayon, sa sobrang lakas ng tubig ay nabuwal at ah, nasira pati yung L-, L E D screen display natin. Kung, kung sa, ito po yung, ah, nagwe-welcome o yung nag, ah, nag, nagbibigay ng, ah, lagay natin dito, ah, hindi pwedeng mag, ah, mangisda dito sa lugar na to. Ito yung L E D screen natin na kung saan natin binobroadcast sa kanila yung ano, yung mga gusto nating sabihin sa mga mangingisda doon sa area na yun.
Opo. Opo, sir, yan po ba ay naputol po o tumagilid lamang po? Parang may putol mga parte.
Ito po, putol talaga, sirang, sira po ang screen display na to, yung L E D di-, display na to.
Opo.
So, so far, I think, uh, millions po ang, uh, halaga ng, uh, itong, uh, L E D display na to.